Dahil sa pagsunod sa kautusan o dahil sumampalataya kayo sa magandang balita na napakinggan niyo? Ang magandang balita po ay si Jesus Christ po yun, mga kaibigan. Hindi naman natin siya makikita ng personal, so kailangan marinig natin yung kanyang mga ano, mga salaysay kung paano siya napako sa krus, di ba? Yun po yung mga good news kung paano po niya tayo iniligtas sa ating mga kasalanan. Ngayon, ang tanong kung tinanggap niyo ba ang banal na Espiritu dahil sa pagsunod sa kautusan, yung Ten Commandments, or dahil sumampalataya kayo kay, kayo kay Jesus nung siya ay inyong narinig, no? Nung is, ibinahagi siya, nung siya ay ikinalat na ng mga tao, narinig niyo ang tungkol sa kanya, na nagpapako siya sa cross, at siya yung dahilan kung bakit napawalang sala. Tinanggap niyo po ba? Yan po. Pag tinanggap niyo siya, sa pagkakaalam ko po ay tinanggap niyo yung banal na Espiritu kasi siya yun. Verse three, talagang hindi, talagang hindi nga kayo makaintindi. Nagsimula kayo bilang mananampalataya sa pamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu. Bakit ngayon pinipilit ninyong magpakabanal sa pamagitan ng sarili niyong pagsisikap? Ayan yung mga gawa, mga kaibigan. Ano? Faith. Everything is from faith. Yun ang gusto ni Pablo. Kaya kinokorek niya itong mga taga-Galatia. Wala na bang halaga sa inyo ang naras- naranasan ninyo? Mawawalan na lang ba ito ng kabuluhan? Hindi ba't ibinigay sa inyo ng Diyos ang kanyang Espiritu at sa pamamagitan niya'y gumagawa kayo ng mga himala? Ayan mga kaibigan, tinanggap niyo ba ito dahil sa pagsunod sa kautusan o dahil sumampalataya kayo sa magandang balita na napakikinggan ninyo? Verse six, tingnan niyo ang nangyari kay Abraham ayon sa kasulatan. Sumampalataya siya sa Diyos, kaya itinuring siyang matuwid. Malinaw na ang mga sumampalataya sa Diyos ang siyang mga tunay na anak ni Abraham. So kung tayo ay sumampalataya sa Diyos, siyempre sa sumampalataya tayo kay Jesus Christ, tayo ang tunay na anak ng Diyos, anak ni Abraham.
Malinaw na ang mga sumampalataya sa Diyos ang siyang tunay na anak ni Abraham. Noon pa man, sinasabi na sa kasulatan na itinuturing na matuwid ng Diyos ang mga hindi Hudiyo sa pamamagitan ng pananampalataya nila. At ang magandang balitang ito'y ipinahayag ng Diyos kay Abraham nang sabihin niya, pagpalain ko ang lahat ng bansa sa pamamagitan mo. Verse nine, sumasampalataya si Abraham sa Diyos at pinagpala siya. Kaya lahat ng sumampalataya sa Diyos ay pinagpala rin tulad ni Abraham. Amen. Siguro mga kaibigan, dahil ako ang nagsasalita, wala kayong nakikita na wala kayong nakikita na kagaya kay Abraham na biniyayaan ng kapangyarihan, ano? Eh ako nagsasalita lang ako, sumampalataya ako sa Diyos, wala kayong nakitang merong ano, merong ginawang something sa akin ng Diyos, kaya hindi, baka, baka sa ganyan kaya hindi kayo sumampa, eh, hindi kayo nabibighani or hindi kayo naniniwala sa mga sinasabi ko. Lalo na doon sa mga taong nakakakita kung paano ako, ah, niloko ng mga tao, no? Ah, walang pagpapala. Kasi sabi dito, pagpalain ko ang lahat ng bansa sa pamagit-, pamamagitan mo. Sumampalataya si Abraham sa Diyos at pinagpala siya. Pinagpala si Abraham. Kaya lahat ng sumampalataya sa Diyos ay pinagpapala rin tulad ni Abraham. Yan mga kaibigan, ano? Baka dahil wala kayong nakitang material things na na ibinigay sa akin ng Diyos o pinagpala ng something na gusto niyong makita. Pero para sa akin mga kaibigan ay itong, itong salita niya ay isang pagpapala po na aking natanggap mula po sa Panginoon. Hindi po kasi ito, ano eh, hindi po ito mula sa tao eh. At walang taong nagsasabi sa akin na, uy, mag-live ka dyan, magbasa ka ng ano, uh, ng Bible. Wala po.
At uh, hindi po kabighani, hindi po kabibig, kabighani-bighani pag nagba, pag Bible po yung topic natin, di ba? Pero pag gumigiling-giling po, di ba, ang dami pong mga tumitingin, dami pong mga viewers. Kaya sa pagsalita ng Diyos, boring po, no, sa iba. Kaya makikita po ninyo, wala po talagang gaanong pumupunta dito.